Eh, kaligtasan. Hindi naman ito basta-basta eh. Hindi naman ito basta negosyo. Alam natin na ginagamit lang kayo ng iglesia para magnegosyo, para kayo magbigay ng ikapu sa kanila. Binang, mapapansin niyo naman yan kung hindi kayo tanga. Mapapansin niyo bawat inyong pagdadalo sa mga ganyang church nila, magbabayad kayo. Eh paano kung walang-wala ka? Hindi ka pala pwedeng magdasal, mag-pray sa Lord kasi wala kang pera. Di ba? So, eh, nirespect ko naman sila, ano, na ang pagkakaalam kasi na ko, ano, sa pagre-research ko sa mga yan, yun ay isang korporasyon talaga. Sole corporation na kailangan magbigay mga member upang, quote and quote ha, kailangan magbigay ang mga member upang matugunan yung pangangailangan ng kanilang iglesia. Tama sana yun, mali? Tama naman.